Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, ang ituturo ko po sa inyo ay ang tamang pagsang-ayon sa maiksing paraan. Okay po? Okay, dito na po tayo sa number 1. I am a farmer. Ako ay isang magsasaka. Yan yung napakinggan nyo doon sa inyong kausap. At gusto nyong sumang-ayon din sa kanya na ganun din po yung profession nyo. Pero gusto nyong sumang-ayon sa maiksing pamaraan. So para magawa po natin yan, pagbasihan po muna natin yung sinabi noong kausap nyo. Okay? Ang pagbabasihan nyo po doon ay kung anong ginamit niyang verb, anong uri. Kung mapapansin nyo dito sa I am a farmer, ang verb na ginamit niya ay isang linking verb. Yun po yung uri ng verb, isang linking verb. So, binibigyan po kayo ng senyales na sa pagsang-ayon nyo, dapat bumabase po sa linking verb yung inyong isasagot sa kanya. Okay? So pagka ganun po, gumamit siya ng linking verb, ang una nyo pong salitang gagamitin sa English pag kayo ay sasang-ayon ay so. Nasa Tagalog po niyan ay itong rin. Okay? At kung mapapansin nyo, linking verb po ang ginamit noong tao, ang isusunod nyo po sa so ay isang linking verb din po. Okay? Ngayon, ang malaking tanong, anong linking verb ang dapat gamitin? Bumabase po ang linking verb sa pronoun na gagamitin nyo. Okay? Kung ang ginamit nyo ay I, am po ang inyong gagamitin. Kung ang ginamit nyo po ay he o she, is po ang gagamitin nyo. Kung ang ginamit nyo po ay they, are po ang gagamitin nyo. At kung mapapansin nyo, gumamit po ako ng I kasi gusto kong ituro ang sarili ko na sumasang-ayon ako sa kanya na ganun din ang profesyon ko. Kaya kung mapapansin nyo, ang linking verb na ginamit ko ay am. Kasi ang am po ang tamang kapareha po para sa I. Okay? So, pagkatapos ko isulat yung so bilang rin, am naman po ang aking isinunod na linking verb. Saka ko isinunod yung salitang I na ako. Na ito pong am ay wala pong translation sa Tagalog. Pero pag tinranslate nyo po itong ako rin, ay dapat meron po yang kasamang linking verb. Okay? So, am I, ako rin.
Okay, dagdag ideya pa po. Gumamit ako ng so kasi yung aking napakinggan na sentence kung saan ay sasang-ayunan ko ay isang affirmative sentence. Ibig sabihin ng affirmative, positibo. Hindi gumagamit ng salitang not o hindi sa Tagalog. Ako ay isang magsasaka. Walang salitang hindi. Dito sa I'm a farmer, walang salitang not. So yan ay senyales na naka-positive sentence yan. At pag naka-positive sentence yan, ang ating pagsang-ayon po ay ginagamitan ng so. Okay? Gagamit lang po tayo ng so kung yung sentence po ay gumamit ng verb na ang uri ay linking verb at saka naka-positive sentence. Okay? Okay, dito naman po tayo sa number 2. Kung mapapansin nyo, sa number 2, I'm not a farmer. Hindi ako isang magsasaka. Ang ginamit po nating sentence ay isang negatibong sentence kasi gumamit po tayo ng hindi o not sa English. Okay? Pag ganyan po ang napakinggan nyo dun sa inyong sasang-ayunan, tapos gumamit na siya ng not, tapos ang ginamit niya pa po ay verb na ang uri ay linking verb, ang gagamitin nyo naman po sa pagsang-ayon nyo sa maiksing pamamaraan ay itong neither o neither. Na kapag tinagalog po yan ay hindi rin. Okay? Tapos ang isusunod nyo lang po dyan ay yung linking verb at saka yung pronoun na kapareha niya. At ang ginamit ko po dito ay itong MI. Neither am I. Hindi rin ako. I'm not a farmer. Hindi ako isang magsasaka. Pag sinang-ayunan nyo yan, na hindi rin po kayo magsasaka sa maikling pamaraan, ito po yung sagot nyo. Neither o neither am I. Hindi rin ako. Okay po. Okay, dito naman po tayo sa number 3. Ang titingnan nyo po ay ganun din kung positibo ba yung sentence o hindi. Kung mapapansin nyo, positibo kasi hindi naman po tayo gumamit ng salitang hindi o not. I like playing chess. Gusto ko ang paglalaro ng chess. Diba? So, positive yan. So, pwede na po natin agad ilagay itong salitang so. Okay? Ngayon, tingnan naman po natin yung uri ng verb na ginamit sa napakinggan po natin, na sasang-ayunan natin. Itong like, gusto. Kung mapapansin nyo, ang like o gusto ay hindi po isang linking verb. So, dapat ang gagamitin po natin na salita o isusunod natin sa salitang so ay hindi na po isang linking verb, kundi alinman sa do o does. Okay? Ngayon, kung mapapansin nyo, ang ginamit ko po ay do dito kasi ang isusunod ko pong pronoun ay isang I.
Pag ang ginamit yung pronoun ay I, we, they, o you, do po ang kapareha noon. Okay? Samantala pag she o he, does naman, yung may es ang dulo. Okay? So, itong so do I, pag tinagalog nyo yan, ganun din ako. Okay? Yung ganun din, yan yung so do. Yung I, yan po yung ako. I like playing chess. Gusto ko ang paglalaro ng chess. So do I. Ganun din ako. Okay po? Okay. Bali, ang ginamit ko po dito ay do o pwede ring does kung papalitan nyo po yung ating pronoun ng she o he kapag yung sentence na sasang-ayunan po natin ay naka-present tense. Kung mapapansin nyo, itong number 3, I like playing chess, gusto ko ang paglalaro ng chess, naka-present tense po yan. Hindi naka-past tense. Oras po yan ay naka-past tense, yung ating auxiliary verb na do o does, papalitan nyo ng did noong did. Kasi yung did po, yung po ay para sa tense na pang nakaraan o naka-past tense. Eh kung mapapansin nyo dito sa number 3, hindi naman po naka-past tense itong number 3 natin, kundi naka-present tense. Kaya do po ang pwede natin gamitin o does. Okay? Ngayon dito naman po sa number 4, naka-present tense din po ito, pero naka-negative. Kasi gumamit tayo ng hindi o not sa English. Okay? So, ang ibig lang sabihin niyan, gagamit po tayo ng neither o neither. Tapos kung mapapansin nyo, ang isinunod po natin ay do. Kasi po, ang ginamit po dito sa number 4, ang uri ng verb ay hindi po isang linking verb, kundi isang auxiliary verb. Pag auxiliary verb po ang ginamit, senyales po yan na ang gagamitin nyo po ay maalin man sa do o does. Kung yung inyong sentence na napakinggan o sasang-ayunan ay naka-present tense. So, yan po yung tamang paliwanag dyan. So, neither do I. Do po ang ginamit ko kasi ang gusto kong gamitin ay yung pronoun na I. Kasi yun po yung tamang magkapareha, do at I. Okay? Neither do I, hindi rin ako. Yung neither do, hindi rin. Tapos yung I, ako. I don't like playing chess. Hindi ko gusto ang paglalaro ng chess. Pag sumang-ayon kayo ng maigsi, neither do I. Hindi rin ako. Okay po?
Makikipansin po, dito sa number 4, naka-present tense din po. Kaya present tense din po yung ating auxiliary verb na do. Okay? So, makikitandaan na po. So guys, sana natutunan nyo po ito. Malaking tulong po ito kung gusto nyong umagree o sumang-ayon sa maiksing pamaraan. Okay po? Maraming salamat po.